Good morning! Maulang morning sa ating lahat. Okay, mamimitas tayo ng uh, harvest tayo ng pechay. Maibenta man lang ng kahit magkano. Makabenta man lang tayo kahit magkano. Dahil ating pechay ay uh, ayan, nalunod. Dahil sa tuloy-tuloy na ulan. Pero meron tayong makukuha, oh. Merong uh, malalaki, merong maliit. Doon, doon. Ayan, oh, mapapansin nyo, baha. Ayan, gulangan na, oh, nailaw na. Piliin natin yung green green pa kahit paano. Oh, dito, oh. Yung malalaki. Yung dito, hindi natin ay lipat. Dahil sa maulan nga. Pero meron tayong mapapakinabangan pa. Tayo kahit magkano. Harvestin na natin.
Okay, harvest tayo mga kalingap ng pechay.
Harvest naman tayo ng okra. Meron pang kunting uh, harvest tayo. Tapos natin yung uh, ating uh, pitsay. Pwede pa ang ating okra, uh, pandagdag. No? Maambon. Parang masayang mag-harvest pag ito. Oh. Hindi mainit, hindi gaano malamig dahil ambon lang. Huwag lang tayo mabasa. Simot-simot tayo sa ating uh, tanim. Mm-hmm. Mamaya, marami-rami na ito. Maka isang kilo man lang tayo. Ito, basa-baha na itong ating ano, yung ating uh, bukid. Dahil tuloy-tuloy po ang ulan. Tuloy-tuloy ang ulan. Yung mga palaka, masaya, masaya na naman. Ating tanim dito. Ayun, lumalaban pa rin. Kahit uh, ayan, gurang na gurang na. Nakakapag-produce pa rin ng kahit konti. Paano? Oh. Dito, tinanggalan po natin ito ng mga sobrang gulang na. Oh. Putol na rin po tayo. Iniwan lang natin yung uh, may posibilidad pang uh, magbunga gaya nito. Ayan, yung ating talong. May nabibinta pa rin tayo mga kalingap na talong. May nag-walk in dito. Kasi gusto nila yung fresh. Fresh from the puno. Simot-simot tayo. Hmm. No? Ay, tuloy-tuloy ang ulan mga kalingap. Ambon. Mabasa-basa na rin tayo. Okay, ito lang po ang ating harvest. Siguro mga uh, isa't kalahating kilo rin to. Sana mabenta natin. Ayan pa dun. Dito to.
Natin to. Baka mayroon pang ma-harvest. Kahit mga ilang guhit lang. Meron pa oh. Meron pa. Hmm. Ito. Simot-simot tayo. Hindi kasi natin na uh, tinuluyang uh, tabasin dito. Hintayin natin maka-recover muna o makasipagsimulang mamunga yung ating mga bagong tanim bago natin tuluyang uh, iwas out to. Sayang yun. Meron pa naman. May maaani pa tayo kahit ilan-ilan. Ayan, narinig niyo mga kalingap. Palaka. Ganito sa bukid. Palaka sa bukid. Yan.
Oh, kailangan pala ko nito spray ah. Yung ating sitaw, oh. Na ito pag uh, tag-ulan. Oh, hindi talaga asinso ang ating tanim pag tag-ulan masyado. Oh, ilalagay na natin sa plastic yung ating uh, pechay. Maya-maya natin timbangin kasama yung ating uh, na-harvest na kunting okra. Uh, deliver natin sa ay, kung saan. Maghanap tayo ng ating uh, pagbibigyan na tindahan. Ito yung okra natin. Dalawang kilo pa rin tayo, two point five. Pero baka dalawang kilo na lang to kasi basa. Tapos sako pa. Yan, bali siguro dalawang kilo din yung kan. Dalawang kilo rin yung pitsay. Okay, deliver tayo mga kalingap. Deliver na.
Oh, pakbet ah.
Ano yan?
Pichay.
Pichay?
Oh. Pichay!
Saan tanim ko?
Ah.
Saan?
Diyan sa may kwan. Bombo.
Kaya. Bayan kasi galing yung yun.
Itimbang mo na. Hindi naman yan sa sako mo na.
Hindi, may pala may okra eh.
Oh, sus.
Walay-walay.
Itse lang kailangan ko. Dami ko okra. Bali lang ah. Tama ba?
Dito pala tayo nagbinta ng uh, okra. Ay, ay, pichay.
Kamatis lang dala ko. Magkano bigay sa
So, naka one ninety-three tayo. Yun, nabinta natin dito yung okra. Ngayon naman ay kuha tayo ng pagkain ng baboy ng ating uh, Cebuana. Ay, baka meron na. Dadaan tayo dito. Bye, bye, bye. Bye, bye. Wow. Mantap, lantap. Sarap magligo. No? Ay, bisita. Ay, mga sakyan, bad. Dito tayo kumukuha ng ating uh, pagkain ng uh, baboy. Niluluto natin dito.
Okay, uwi na tayo. Ito ng ano, saging, ano, buto ng avocado. Sa mga shake-shake po yan ang ginawa natin. Tapos yung saging ay doon sa nagba banana cue at kamutikyo. So yan po, pagkain ng ating mga manok. Hindi ko na kinuha ng yung baboy. Kaya nakaka-list tayo sa patuka ng ating mga alagang manok. Ganoon din sa baboy, ano, nakakatipid tayo. Okay.